Anong maibigay mong advice sa kanila before you leave?
Um, sa akin lang, kasi napansin ko nga na lahat sila um, natatakot sa akin magkwento. Hindi ko naman alam kung bakit. Alam mo yun, hindi ko naman sila kakalabanin. Nandun lang ako para gawin to. So, wala namang apekto to sa vote nyo or sa mga plans nyo. At sabi ko sa inyo, pinangako na hindi ko sasabihin to. Siyempre, ito lang yung for fun kasi nga, boring na kayo guys. Okay? Kailangan nyo ng fun, kailangan nyo mag-smile, magtawa, alam mo yun. And siguro yung isa lang na na-offend ako kanina kay Gino. Tinatanong ko siya, like sa inyo guys, alam niyo na awa ko sa inyo, pinipilit ko kayong sagutin, wala kayong sinabi.
Sorry.
Pero si Gino sabi na sa akin na, bakit mo ba ginagawa to? Para ba sa pera? Para ba mag-guest ka dito? You know that, sinabi mo sa akin yan.
Wala kang T F kung hindi ka sumagot.
Um, hindi naman sa T F. Ako, I did this for, for love, for the love of, kasi love ko talagang Survivor.
For love.
It's a fun experience for me. Sabi ko, hindi. Ginawa ko to dahil gusto kong mag-guest dito sa Survivor. Tapos sabi na, alam ko, alam ko yung gagawin ko. Sige, sa'yo, huwag mo sa akin sabihin. Bakit ba? Sinabi ba ng staff sa'yo na ganito? O sige, sasagot ko na lang sa'yo to. Ito na lang, si Arthur na lang o whatever.
Hindi ko siya gustong sapakin, pero sagutin ka, sige. Si Arthur.
Sagutin ako. Yun yung bakit naman?
Para sagutin ka lang. Kasi kailangan, oblig- obligado ang sagutin yun eh.
Sabi ko, hindi ganon. Alam mo yun, parang nambabastos eh. Alam mo yung, hindi ko naman siya binabastos kayo, hindi ko kayo yung, ano ba, sagutin mo.
I'm sorry.
Hindi ako ganon.
No, I didn't ask naman that way.
Alam mo yun?
And but I'm sorry. I'm really sorry.
Well, alam mo namang mali yung gagawin mo. Alam mo na yun eh. Yung feeling ko, binabasa niya ako na, hindi mo mabasa nga to kasi hindi ako naglalaro. Ikaw nababasa kita eh. Yung feeling mo, oh, magaling ka, di ba? Pero yung respeto, hindi naman ako naglalaro, di ba? Guest lang ako para sa inyo dahil gusto kong, may invite ako, di ba? Kahit kayo, maging top kayo, magi-guest kayo soon. Gusto mo ba ganunin ka? Di ba?
Actually,